Hinimok ni Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. ang mga lokal na pamahalaan na magkaroon po ng mobile earthquake simulator. Anya, mainam po ito para ipaalam sa publiko ang peligrong maaaring idulot po ng lindol at maituro po ng mabuti kung ano ang mga hakbang na maaaring gawin. Sa gitna ho naman ng malalakas na mga lindol, pinawi po ni Solidum yung pangamba ng ilan kaugnay po ng umano'y posibleng pagputok po ng Apolaki Caldera na matatagpuan sa Philippine Rise o dating tinatawag na Benham Rise. Nilinaw ni Solidum na ang kumakalat sa social media post ay fake news dahil itinuturing na pong extinct. Patay na ang bulkan na o patay na bulkan na po ang Apolaki Caldera na huling pumutok 26 na milyong taon na po ang nakalipas.
Ito pong Apolaki Caldera ay nasa parte ng tinatawag na Philippine Rise, pero ang lumang pangalan niyan ay Benham Rise. Ang Benham Rise ay isang volcanic plateau or volcanic ridge na nagsimulang sumabog 47 million years ago hanggang mga 26 to 27 million years ago. Ibig sabihin, extinct volcano po yan at hindi na po yan sasabog.
Ilan lang pala sumabog yan.
26 <laughs> million years ago.
Tagal.
Tigilan nyo na kakakalat niyan, ha. Yung nagpapakalat dyan, ha, tumigil na. Tigilan nyo na. Matagal na kaming takot. Tinig po ni Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr.